Niadtong Disyembre nuwebe, libuan ka residente ang naapektuhan sa pag-ulbo sa Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental. Ang mga residente napugos sa pagbakwit sa ilahang panimalay ug usa sa mga sektor nga labing naapektuhan mao ang edukasyon. Natala sa Department of Education Region seven, kon DepEd seven, ang kapin kinse mil ka mga learners na na-expose sa pagbuto sa Kanlaon. Samtang one hundred fifty-two niini ang hilabihang naapektuhan tungod duol kini sa six kilometers radius critical zone. Mibutyag ang Regional Director sa DepEd seven, Salustiano Jimenez, nga nakabalda ang maong hitabo sa klase sa pipila ka mga tunghaan ug tungod niini napugos ang DepEd sa pagpatuman og modular classes.
Actually, as of this time, so there are thousands, of course, uh, learners affected, but uh, good that we already had that uh, that initiative because we implemented the blended type of learning. So the E D M, uh, alternative delivery mode. So most of our learners there uh, resort to modular uh, printed. No?
Gani, base sa datos, sa Canlaon City anaa sa kwarenta y tres ka mga eskwelahan ang na-expose ug nuwebe ka mga eskwelahan ang severely affected tungod sa kaduol sa main crater sa bulkan. Samtang miabot sa six hundred seventy-one ka mga teaching and non-teaching personnel ang na-expose ug one hundred eighteen ang apektado.
Uh, we downloaded ten million for some of the uh, some of the needed uh, requirements, no, for the safety sa learners, sa mga teachers, and the school. And then for uh, Guihulngan, we downloaded five million for that. But uh, as of now, I know ten million and five million is not enough. So uh, we are requesting them if ever they have some uh, other other needs, no, uh, repair.
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.